Abay, tangina giliw na yan. Ooh! Hanep sa talon eh, para bagang may spring ang paa ng wakalilintian. Ah, ah, nakita nyo yon? Alay, nakatira baga ito si Ant-Man ng Bolalo kay kalakas-lakas ang kinginagiliw na yan, bastos de alimpungatan ng kalaban eh. Anak ng tinapa na yan, parang anak ni Jordan baga itong si Edward. Abay, magaling din ito. Mahusay ang batang ito, lakto manggatas nito mga boss, ang galing ng dipunggol, hindi na natingin sa kakampi. Yan ang tunay na kakampi, kahit hindi nakatingin na pasa pa din. Di tulad ng iba dyan, eh nanghihingi na ng bola, ayaw pa ipasa ng wakalilintian. Na, yan ang setup, di ka maboboring maglaro. Pag ito kakampi mo, hindi madamot magpasa. Di tulad ng kakampi mo diputaka, napakabowaya ang diputa. Ayop na yan. Okay na okay, pag ganito ang kakampi mo, abay. Gaganahan ka maglaro, di tulad ng kakampi mo buwanga ka mapuputol na ang ugat mo sa leeg, kakasigaw na pasahan ka, ayaw pa rin pumasa ang buwang niya. Oh, ismot lang ang galaw ng wakalilintian pero sigurado masiyot ang bola at binalibali pa. Nice, nice. Ooh.